Dito na naman po tayo. Inaantay natin ang ating kasama. Ayan. Andun, magsusuklay pa lang daw siya. Kaya ayan, may bisita kasi siya guys. Kaya medyo ano yung kanyang pag-alis. Antayin lang natin siya ng konti. Maya-maya po nandito na po siya. Sigurado po huli na po kami sa gawain. Ayan, narito po ako ngayon sa paradahan po ng uh, tricycle. Ayan. Ito po yung McDo drive-thru. Ayan, drive-thru po yan. Ito po ang Pitwaso.
Grabe ka, di ka nagtira.
Medyo nagkasip na po yung ating
Nakastigo yung tata doon. Sinolo mo.
medyo nagkasip na po yung ating katawan. Ayan. Ah, nasa ano na po yung ating timbang?
Ano? <laughs> Hayop ka, sinolo mo.
sixty-six. Sana po bukas sixty-five na lang. Thank you. God bless us all. I love you all.